It seems like the world's giving up on itself, on itself. It seems like the world's giving up on itself, on itself.
Natapilok sa bangin ng kaisipang nalugmok; Pahintulot sa hangin, ninais upang lumusot. Nang narupok gawain ang galawang walang takot; Nang nasubok sa bagting ay natauhan sapagkat oras naimbento upang umalisto. Nasirang respeto, parang inaresto. Sagot lahat pero, sagot na lang pera. Di pwedeng mahinto, di na ako liliko. Karga ko noon sariling airbag at bituka; Karga ko ngayon backpack at buhay ng iba. Oras nang tumanda para maasahan nila; Oras nang tumanda para maingatan sila. Di ako santo at di ko itatago ang mali. Ayoko ng papuri, kailangan ko ng kakampi. Gusto ko nang isinisita kaysa yung walang pake. Sila yung nakaabang lang sa grasyang madadali. Bakit nga ba tayo humantong sa ganitong sitwasyon? Kapalpakan ba ng magulang o sariling desisyon? Tayo ba ang biktima ng kamalian nila noon? O ito ang bunga ng kapabayaan natin ngayon? Saan mang direksyon o anumang rason ay litaw. May pagkukulang ang lahat kaya dapat mapukaw. I-alay ang dasal sa ama't ina ng luminaw. Pananaw na dapat nagsilbing tanglaw sa ibabaw. Ngayon tingnan ang payak na imahe sa salamin. Yan na ba ang pinangarap ng batang magdasalin? Ano ba ang tunay na saya o tagumpay sa akin? Lasawang paghangad ay habang buhay na pasanin. Ngayong umaga sasabayan ang pagsikat ng araw. Bukang liwayway ang iyakap sa pagkahalimaw. Pag-asa na may dalang ligaya, dilim ay tunaw. Ipapaliwanag lahat ng mundo'y makatanaw. Huwag matakot sumayaw kasama ang mga dahon. Kadaupang palad ang hamog ng damo sa nayon. Pagmasdan ang naglala ng dalampasigan doon. Langapin ang usok na alaala ng kahapon. Lumayo sa panganib ng kamangmangan, yan ang laging laman. Tagos hanggang buto itong lahi ni Solomon ay maalam. Ang pagsunod sa kautusan ay katumbas ng karunungan. Ang gawing mabuti ang mahirap kaya sa tagka ang yaman. Ito ang detalye sa kalye may naghahari na sastre. Nagastang aligan itong peste hawak daw ay diamante. Di ba yan adobe? Sos pare binigay kita kay Yorme. Pandambak sa gedi nangyari matapos kitang mapulpos pwe. Kailangan ko maging maangas sa video at madaming bitch para click. Ice cold drip, choppy flow at melodic chorus para lit. Yung mindset ng rappers ngayon matapos magsak ng dick. Well, one moment is enough for you to see a thousand ship. Kala mo sukatan ng pagkalalaki yung bilang ng nadali. Sa duelo ay matapang kapag nandyan ang gang na handang sumali. Lahat di ba yan ay defense mechanism mo boy? Huwag nang itanggi. Ang tunay na tapang ay kapag napaslang ka matapos mang ape.
Ang katawang ito ay sisidlan lamang na likas ng pag-ibig. Lahat ng isipin, bigkas at kilos ay galing sa bawat lintik. Dito sa daigdig, ang tunay na nagmahal ang siyang mapanganib. Lakas na walang maliw kahit pisan na pagsubok ay di nadaig. Ito ang modernong tula nilaong laan at di masalang. Ang makabagong atake sa'yo'y laan at di masalagan. Ang aking sandata ay ang aking pluma at katotohanan. Oras na makita na tayo'y muling nasakop ng dayuhan. Galing lang trabaho, oras na muna mag-chill. Para lang kung magawa mo hindi ko mag-beer. Gusto ko na magsulat pa, di ka makapagpigil. Pahingi ng pulutan dyan par, kahit before paste. Ang mahirap kapag paangat ka ay ang daming mga taong taksil. Imbis na ibubuhat ka, ay hihilahin hanggang sa pangarap pakitil. Makitabil sa kapwa suwail dahil sila daw ay mas may appeal. Appear pa nga sila kung makatao ay mukha ng mga snitch na inutil. Kung bukas mamamatay na ako, ano ang bag sa mundo? Sigurado dehado, puro talo ang buhay na di planado. Di makita ang ginto, basta huminga ko no. Yaman din lamang di naging tao. Akin na ang mikropono, nagutom na ako. Kakahintay sa hinahain, kaya kong humain kahit sinong gusto kong lamunin. Buong buhay ko, di pa ako nakaisang milyon-milyong papahangay. Ang dami kasing naglalalim-laliman, sarap naman talagang lunurin. Sa tunay na malalim, sa tunay na halimaw. Hindi yan puro ingay, hindi rin yan magaslaw. Galawan ay chill lang, kaya inakalang mababaw. Diyan ka nagkakamali, pare, isipan ko ay bulalakaw. Puro kayo flex at puro kayo hype. Hype kayo, hindi ko kayo ka-type. Iba ang text nyo sa totoong right. Kabit lang kayo at iba ang speed sa mic. Advance ako mag-isip kaya kahit wala pa ang karera ay gusto ko na mag-retire. Itong gulong to ay di karapat dapat gamitin sa truck kasi walang mai-inspire. Pakitapon ng iyong rubber kasi mga amoy luto ang race na ako ang ina-admire. Ako ang hyperloop na sistema na dahil ibabacuum ang daanan, kayo'y mapapafire lang ng fire.